Ramdam ng ating kababayan ang pagtaas ng temperatura bunsod ng El Nino. Ilang sakit din ang nauugnay sa mainit na panahon. Paano kaya ito maiiwasan? Ating alamin sa ulat ni Julian Pukay.
Ang dating malamig na klima dito sa Benguet ngayon ay napalitan ng maalinsangang panahon dulot pa rin ng El Nino phenomenon. Ang pagtaas ng temperatura, malaking hamon sa mga residente dito sa lalawigan.
Ang mga tao ay naghahanap ng masisilungan o kaya ay may dala-dalang mga mini-fan at payong. Sa kabila ng mainit na panahon, patuloy pa rin ang pagtatrabaho ni Aling Lorna. Upang maibsan ang init, gumagamit siya ng panangga.
Dito? By using sombrero. <laughs> Oo. Ito sombrero ako.
Parang kakaiba ang feel ngayon. Di ba, naka, nasasanay tayo ng feel natin dito sa Baguio. Maganda ang ano, klima, oo, ganun.
Kaugnay nito ay nagbigay ng ilang tips ang La Trinidad Municipal Health Services Office kung paano maiiwasan ang mga sakit na may kaugnayan sa mainit na panahon, gaya ng heat stroke.
Number one nga ibagbaga tayo, reminders tayo ti public, syempre, hydrate, aginom tayo ti adu nga danom. Danom ti rec-recommend tayo, haan nga coffee, haan nga tea, haan nga soft drinks or alcohol. Kasi dagitoy nga mainom, considered da nga diuretics, ket nasaon agpaisbuda, karkaro tayo nga ma-dehydrate. Second, siguro, no adda ti plano tayo nga ag-stay outside nga mabayag, jay bado nga isuot tayo. Mas maymayat no dagi nine piece, light colored, iwasan tayo sa dark colored, tag-absorb the heat. Uh, siguro pwede rin paggamit ng sombrero. And then yung sunscreen to protect the skin tayo. Third, no, adda ti um, activities tayo outdoor, halimbawa jogging. So mas maganda siguro early morning or late in the afternoon tapno maiwasan tayo nga mababad outside.
Nakaalerto naman ang mga serbisyong pang-emergency at handang tumugon sa anumang insidente. Bukod sa matinding init, pinapayuhan din ang publiko na paghandaan ang La Nina na inaasahang mararanasan sa mga susunod na buwan. Ako po si Julian Puhay, nagbabalita para sa P I A News Cordillera.